Na-stress na ang buhok ko sa inyo. Shout out dira sa mga kandidato nga nagkalapierde lang kamo. Kadamo nyo sa mga issue. Ang inyo mga supporters ka mga ribok. Napierde lang. Napierde lang gani inyo kandidato. Kung nano-nano nang ginahambal nyo sa mga nagdalaog. Hay, way kita mahimo ya kay sila nagdaog. Batunon ta na lang ang kamatuoran nga napierde kamo. Hindi sa mga hangag bala kamo. Ginabadli naman ako. Na-stress na naman ako sa inyo. Wala pa gani ako tulog. Tan-awa bala ang itsura ko, oh. Di ba? Ayusan nyo gang inyo ginahinambal. Batuna na lang bala ang kamatuoran nga pierde gid kamo ya. Sabi-sabi kamo nga nagdalaog man lang sinda kay nagbalayad sila sang boto, nagbalakal sila boto, tinunto ito sa mga hangag kamo. Palarehas man lang kamo nagbalalagya boto. Palarehas man lang kamo nga nagbalakal boto. Kag sa mga supporters dida, palarehas man lang kamo tanan ginkamang kag nakabaton. Hindi kamo magpa-style-style. Kung napierde nyo kandidato, hay way kita sa mahimo ya. Tapos na ang eleksyon. Tapos na tabi ang eleksyon. Ang maayo pang himuon nyo, tanggapon nyo na lang ang kamatuoran. Batunon nyo. Kaya wala gid sang pag-unlad ang aton lugar, ang aton barangay, ang inyo sing lugar. Kay ibang mindset nga gadalagan sa utak nyo sa mga hangag kamo. Ibang gadalagan, intes nga suportaran nyo nagdalaog para sa kaayo sang tanan, ginasiraan nyo daw sa mga hangag kamo, daw sa mga na-stress naman pating iting ko sa inyo. Uga na, mala-mala na, kay waay na nabunyagan. Tama lang itsura ko. Paano pa ko sini niya madumugan? Hindi na kamo ga magpinabati-bati sa Facebook. Kay ang unod sang akon Facebook, puro na lang ilog sini, ilog sini. Porket napierde kamo. Wala kita sa mahimo ya ga. Tapos ng eleksyon, batunon ta na lang sa batunon. No choice na kita. Gapanlingat-lingat ako di kay basi kung dumugon ako di ni Kapitan. Kay gahulat ako di nga diri kuno ang amon lugar nga kamangon niya ako. Pues gahulat ako sa iya. Kay daw nami din plastaran kay way tawo, oh. Ari ako sa kawayanan. Diri kami maplastar ni Kapitan para hindi makita sang iya asawa. Kay kabit man ako ni Kapitan. Kay niyan sa gab-i, ang skin naman ang makamang sa akon. Ginabulos-bulosan lang ako. Kay ako ya, palangga ko ya nagdalaog sa amon. Palangga ko ya. Hindi ako ya gapabati-bati ya. Ay, ay, kaya nyo pa ina batunon. Basta ako, ang ginasabi ko lang sa inyo nga batunon na lang gid kung ano ang resulta sang eleksyon. Hindi na mag-inarte-arte. Kay waay ka sina mahimo ga, bisan magtumbling ka pa da, magtuwad baliskad, ang nagdaog, daog na ina iya. No choice ka na. Kung gusto mo magdaog next time, mag-prepare ka sang 5 million pesos.
Para magdaog ka. Hindi sa ngaya nga yaw-yaw mo da sa daw sa hangag ka nga ambot, daw sa hangag ka nga daw sa hangag ka gid ya. Wala na ako sa masabi pa, hangag ka. Bahala na ka na kung maakig ka sa akon. Tinunto ito.